Pangalawang saksak na to, pangalawang saksak. Saksak ko rito. Baka sakaling mag-boot. Ang tagal kong hindi ginamit, pero nung ginamit ko ngayon, ayaw.
Hey guys, this is Brian Mendoza and welcome to Grailfox HD.
Ayun mga bossing, itry natin ulit yung K8 Pro. Ay, K8 Pro, K8. Para makita natin kung gumagana after 3 months. Pag di 3 months na itong ano K8 sa akin. Tapos, tinry ko ngayon kung gagana pa. Para may testing natin sa binili nating wireless controller. Unfortunately, ayaw na mag-boot. O boss, ayaw na mag-boot. Ganyan lang itsura niya. Actually, mga 3 minutes nang ganito to eh. Na ganyang gamers 4K Ultra HD game stick. Ganyan yung itsura. Yun lang ang problema, ayaw na mag-boot. Hopefully, dapat mag-boot siya, magamit natin, may testing ko yung wireless controllers natin na meron kasamang dongle. Ang problema naman, hindi ko naman magamit sa pagbuboot. Ayaw niya mag-boot, hindi natin matesting ngayon yung mismong wireless controller natin. Napaka pinangako eh. Tingnan natin itsura. Sandali, i-reboot natin. Patayin ko muna. Tapos isaksak ulit. Ayun mga boss, bali ito yung K8 para magamit sa wireless controllers na binili ko yung bago. Ang problema, ayaw na niya mag-boot. Ito siya oh. Itsura niya. K8. Yan, sinaksak ko siya sa HDMI natin, tapos sinaksak rin sa TV. Ang problema, ayaw niya na mag-boot. Parang sira na eh. Try natin ulit, saksak ko. Para check natin kung gagana. Pangalawang saksak na to, pangalawang saksak. Saksak ko rito. Baka sakaling mag-boot. Ang tagal kong hindi ginamit, pero nung ginamit ko ngayon, ayaw nang mag-boot. Try natin, sandali. Stop ko lang ah. Nakasaksak na siya, tapos nakasaksak na rin yung dongle na dapat sana gagamitin ko sa wireless controller natin na binili. Ang problema naman, ayaw mag-boot. Ayan bossing, ayaw niya mag-boot. Yan lang, ganyan na itsura niya. Ayaw mag-boot. Tapos merong nakalagay na ganito sa taas. Ayan, nakikita niya ba yan? Nandun sa taas. Ito. Ano ba yan? Ayan, nakalagay sa taas. Ayan o.
Ngayon ang mag-boot. Tapos meron ganyan nakalagay na failed to start setup. Yun, failed to start setup, user config directory. So system yata sira. Yun, ganun na sira. Hindi mo na magamit yung K8. Palagay ko palitin to ng SD card eh. Kaya lang ang problema, wala akong backup ng SD card nito. Kaya kung nasira yung mismong SD card nyo, ganyan ang mangyayari, hindi nyo na magagamit niya. Yun lang ang nakakalungkot mga bossing. Yan, pangalawang beses kong binut, ganyan rin ang nangyayari. Ganyan yung itsura. Siguro ang gawin ko, patayin ko ulit, tapos i-boot natin ulit. Pag nakalimang boot na tayo, eh, sira na talaga siya. O yan boss, ito nga yun, yung K8 na to. Uy, walang wala. Walang tibay na maaasahan boss, sira na yung K8 na to, yung itsura. Ito yung itsura niya. Maganda pa naman yung mga games, okay rin, kaya lang sirain. Yan ang problema dyan. Siya lang yung mismong game stick ko na nasira. Sa lahat na nabili kong game stick, ito na yung nasira. Na hindi ko ginagalaw. Ngayon ko lang ito ginalaw kasi nga gagamitin ko sana sa pag-review no, kung gumagana sa wireless controller, eh hindi naman gumagana sa wireless controller. Ito yung pangatlong boot natin. Kung gagana ba siya o hindi. Pangatlong boot. Ayan. O, sinaksak ko ulit, bossing. Baka sakaling gumana. Ayan, nakasaksak ulit. Bihirang patis to. Ayan, sinaksak ulit. Dali lang. Ayan, boss. Yung pangatlong boot niya. Meron siyang mga sulat-sulat dun sa mismong gilid, sa left side. Sa left side niya na parang nagbo-boot pero nakalagay failed to start config eh. Yung configuration sira. Yun, hindi ko naman maayos kasi nga hindi ko na i-backup to. Sana i-backup ko pero wala, sira na. Ganyan na itsura niya. Pangatlong beses na pagbuboot ko ay gumana. Parang manghihinayang ka sa bibili mo. Palagay ko ano, iwasan yung ganitong ano, game stick. Siguro mas maganda pa game stick light rito kasi may game stick light ko rito gumagana hanggang ngayon. Ito kabibili ko lang parang 3 months up. Tutuntong pa lang sa 3 months, ayan, sira na siya. Yun ang mahirap dito mga bossing. K8 yung pangalan nito.
Sige, mag-boot ulit tayo, pang-apat na boot. Ngayon, bossing, bali pang-apat na boot natin. Ala talaga. Ganito yung itsura ng K8 ha. Nakakabili ko lang nito nung after 3 months, kaya ganyan na yung nangyari. Kahit tingnan nyo sa timeline ko, yung review ko rito sa K8, bali, ano ba, after 3 months, magmula ano ba ngayon, October, tapos patra September, August ko lang ni-review to. Maganda nga yung mga games, kaya lang ang problema, sirain. Yan ang pangit dito. Parang ang bili ko lang dito 1,300 or 1,400 eh. Yun ang problema. Sira na ulit na agad siya. Yun, pang-apat na boot natin mga boss. Saksak ko ulit. Saksak ko para hanggang 5. Para ano, para okay. Malaman natin kung gumagana talaga. Pero palagay ko hindi nagagana. Ayan o. Ayan, sinaksak ko ulit mga bossing. Try natin kung magbuboot. Pang-apat na boot. Pang-apat. Okay. Di patuloy tayo sa TV. Kasi sinaksakan natin. Ayan, bossing. Ganyan na naman. Ayaw mag-boot. Puro yan, yung logo na yan na Gamers Gamestick 4K Ultra HD. Ang problema nga, ayaw mag-boot, pa paano malalaro yan? This time, wala siyang sa upper left corner ng mga configuration dito. Wala. Wala nakalagay. Dali nga. <clears throat> Problema. Ayaw gumana. Ayan, dito sa right side na to, sa left side na to, may mga nakalagay eh. Fail to start configuration yung nakalagay dito. Pero dapat kasi pag ganyan, walang maglalagay na error dito. Ibig sabihin, magbuboot siya, plug and play. Gagana. Eh, ngayon, ayaw nang gumana. Pang-apat na boot yan, boss, ha? Ayaw gumana. Try natin pang limang boot para malaman natin kung gagana pa o hindi. Sana gumana. Ayun, bossing, pang-apat, pang-limang boot. Ito ulit, K8. K8 yung pangalan. Ang problema nito, yung mismong ano, yung mismong nakalagay sa kanya, yung dalawang controller, ewan ko lang kung saan mapapakinabangan to. May dalawang controller na nakalagay na hindi ko na ginagamit. Tapos yung K8, ganyan yung itsura niya. Ang problema, ayaw na mag-boot sa ngayon. 3 buwan pa lang, patay tayo dyan. So ngayon, panglimang boot natin, last and foremost na boot natin. Tingnan natin kung magbo-boot. Saksak uli.
Yan ang pinaka-last natin. Tapos sa ayawan na. Next time na uli. Ayaw gumana talaga eh. Sira yung ano. Probably ang sira nito, yung cost nito, yung corrupted na SD. Lagi naman ganun eh. Sa lahat ng variant eh. Pero sa mga nabili ko, ito yung pinaka worst na nabili ko. 3 months lang sira na. Oh, i-click ko to. Kabit ko ulit yung ano para mag-boot. Ayaw maano. Ayaw sumuot. Yan, suot ko lang to. Ayun, bale ito, isusuot ko lang to. Suot ko lang to. Ayan, oh, ayan. Pang limang boot mga bossing ha. Masabihin nyo, dinadaya ko, hindi. Kasi ang gusto ko lang, makabili kayo ng magandang game stick or game box na tatagal. Yun ang ano, yun ang purpose ko eh. Iwasan nyo yung mga ganitong sirain. Kung kay 8, 3 months lang sira na. Yan, binut ko ulit. Ayun, bossing. Ayan, sira talaga. Wala tayong magagawa dyan, boss. Ayan, oh. Ayaw gumana. Nandito lang sa mismong menu na merong ano, merong logo niya. Kaya at all cost, iwasan nyo tong K8, bumili kayo ng iba. Huwag na kayong bibili ng K8. Kasi 3 months lang sira na, oh. Mas tumagal pa yung ano eh. Yung mga M8 Pro Mini ko, M8 Mini, Game Stick, Game Stick Lite, tapos yung X6, yung G5, G11 Pro, yun, mga tumagal yun. Kaya boss, ganun na lang yung gawin nyo. Hanggang ngayon, ayaw pa mag-boot mga boss. Thank you boss sa panonood. Salamat. I-share nyo. Sabihin nyo na yung K8 hindi dapat bilhin. <laughs> Eh, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Kailangan nating review yan, boss. Thank you, boss. Salamat. God bless. And paalam.